Huwag tayong matakot sumubok sa pagbabago kung ito talaga ang mas makakaganda para sa atin, kahit sabihin ng iba na okay pa yan, pwede pa, pero alam mo naman sa sarili mo na kailangan sirain na at magsimula muli. Hayaan na natin ang nakaraan, magsilbing aral na lang ito para mas maging maayos ka sa hinaharap. Oo, mahirap sa simula pero pag nakawala ka na sa kasalukuyang sitwasyon na nahihirapan ka, masasabi mo na lang na buti pala sinubukan ko, kesa manatili kang takot at walang gagawin, baka matulad ka sa palaka na nasa kumukulong tubig. Kahit na nahihirapan na siya, mas naisip pa rin manatili at maghintay, pero nung hindi na niya makayanan ang init sa kanya, naisip tumalon, subalit huli na ang lahat dahil kahit gustuhin man niya, wala na siyang magagawa. Hanggang sa siya ay tuluyan ng mamatay, hindi dahil sa kumukulong tubig subalit sa tagal niyang magdesisyon kung tatalon na ba siya o mag-a-adjust pa rin siya sa sitwasyon niya. Marami sa atin ang nahihirapan subalit wala tayong ginagawa para makaalis dahil sa kasamaang palad. Marami sa atin ang tulad ng palaka na mas pipiliin ang mag-adjust kesa sumubok ulit.